Ito pala yung ano, yung mga ginagawang bilao. Ganito pala siya. So ayan, makikita nyo ang nipis-nipis. So ganito pala siya ginagawa. Ayan oh, hinahati niya.
Oo. <laughs>
So ito ang hanap buhay nila dito sa Urbiztondo, Pangasinan, sa Angatol.
Nakaloro kami naman na kananay ati dati
Gumagawa sila ng mga bilao. Tapos, sino binebentahan yun yan?
Miatong tanang pago mina Timong
Diyan lang po sa ano,
Yung kina Joji?
kila Itit po.
Ha?
Kila Ate Itit.
Itet?
Opo.
Yung sa mga galpaw, hindi ka nagdadala doon?
Hindi.
Di ba sina Joji, bumibili sila dati niyan, doon dinadala?
Oo, dati.
Ah, ngayon hindi na.
Nasa abroad na.
Wala na si Joji. So yung kapatid niya, hindi, si Mirna, hindi gumagawa, hindi nagbebenta niyan si Mirna.
Nasa Amerika na. Joji.
Si Joji, yung anak ni Ninang Metreng.
Oo. Wala na dyan, ano.
Kaya kalau sasar.
Wala na biya.
Di ba dati siya ang bumibili niyan, doon niyo binabagsak?
Wala na may Amerikano.
Hindi ko po kilala yun.
Ah, kasi ano, bago ka lang, no? Ay wala na si Joji, matagal na kasi. Di ba dati doon ibinabagsak kina Joji, no?
Oo.
Yan. Yan, manipis na manipis siya. Tapos mamaya, tingnan natin yung paglalala niya ng bilao.
Patay nani, nani, ano?
Mamaya, tawagin mo ako, paglalalahin mo na yung bilao, ha? Maraming ganito para makagawa ng isang bilao.
Po.
Kasya na yan sa isang bilao.
Hindi lang po isa yan.
Ah, marami nang magagawa to? Ilang bilao na magagawa nito?
Sa isang, ano, yung isang tubong ano, makaka lima na.
5? Eh ito, mga ilan ang magagawang bilao dyan?
Mga tatlo siguro yan.
Mga 3 na yan. Ah, pang tatlong bilao na pala to. Yan. Tapos saan nyo kinukuha itong ganito? Yan, yung kawayan. Tanim nyo?
Diyan lang sa
O, tanim nyo.
B.
Hindi na uubos. Tubo siya ng tubo.
Hindi rin.
Ah. So, lagi kayo may supply.
Oo.
Binibili nyo rin pag naubusan kayo ng tanim.
Oo.
Magkano bili nyo ng isang ano,
100, isang kawayan.
isang kawayang mahaba na yon?
Mm.
Ilan magagawa sa isang kawayan na bilao?
Isang kalo din.
Ilan?
Isang kalo.
Isang kalo? Ano yung isang kalo?
100 pesos na bilao.
100 pieces na bilao magagawa nyo sa isang kawayan?
Kawayan. Mm.
Ah, ang dami pala. Tapos, magkano benta nyo ng isang bilao?
10.
10.
Na 100. So, 1,000 pesos yon.
Mm.
Ang puhunan niya, 100.
Oo.
So, talagang
Wala pa yun sa tali. Wala pa yun sa tali.
may tali pa. Magkano bili niyo sa tali?
60.
Ilan ang magagawa sa 16 tali?
Dalawang kalo na yun.
Ah, dalawa na. So, 200.
Mm.
Ah, so ganun pala. So, maliit lang ang puhunan, labor lang talaga, no? Tiyaga lang, no? Mm. Yung 100 na bilao, gaano katagal mo ginagawa yon?
1 week.
Ah, 1 week. Medyo matagal din pala.
Diyos ko.
7 days. 1,000 divided by 7. So, parang mahigit 100 per day.
Sinabi ko sa'yo.
Mahigit 100 per day ang kita mo.
Opo.
Sige, mamaya ulit. <laughs> Yung paglala niya. Ganyan. Ipakita ko muna itong tapos ng ilala. May natapos na siyang isa. Yan.
Yan, ang paggawa ng bilao. Anak ka ba ni Jonah? Ha?
Opo.
Ilang taon ka na?
Sana yung asawa ko, kumpletuhin niya. Pati yung pang
Ha?